So guys, tignan nyo guys, oh. Ginawa ko pa ng paraan yung ano, yung bigas na mapapanis. So gagawin kong lugaw. Tignan mo, di ba? Tayo, nagtsatsaga tayo para makatipid lang. Pero yung mga mambabatas natin, mga opisyal natin, sila pa yung nangungurap ng ano, mga pera ng bayan. Mahiya naman kayo, tignan nyo. Lugaw na lang. Hindi kayo, pa, pakurap-kurap lang kayo sa ano. Dapat nga pala yung mga mambabatas. Napanood nyo ba yung ano nakaraan, yung mga pinag-usapan nila yung tungkol sa twenty twenty-six budget? Yung iba, tinapyasan yung sa D P W H. Tinapyasan yung budget. Maraming nag-react. Alam nyo bakit? Kasi nga daw, mga yung mga, mga ano nila, mga project, matatamaan, baka hindi matuloy yung mga project. Di ba guys, dapat tanong, tanong lang na ang bayan dapat. Dapat di ba yung mga mambabatas eh, dapat tagagawa lang ng batas. Taga-bantay lang kung nagamit ba yung pondo sa maayos. Eh, ba't sila, bakit sila, ano, nagkukumahog na maipasa yung batas na para sa budget, para sa D P W H? No? Nagdami nag-react eh. Di ba dapat tagagawa lang sila ng batas? Tagabantay? Siguro, alam naman natin na pag yung batas na naaprubahan, eh, yung budget na aprubahan, marami na namang mga mambabatas yung masaya. Dahil nga, may budget. Makukurap na naman nila. Diba? Eh, di naman lingid sa kaalaman yun, di ba? Lumutang na nga yung mga mambabatas, mga ilang mga mambabatas na sangkot doon sa mga anomalya sa flood control. Siguro marami nag-react. Pero siguro yung iba nag-react, talagang ginagamit naman talaga sa tama. Pero yung iba siguro, mga nag-react, dahil baka mawala yung project nila. Eh, gaya ng sinabi ko nga dapat, hindi, hindi ano, hindi nakikialam yung ano niyan, mambabatas. Mambabatas ko, congressman, senador. At hindi sila nakikialam dyan, hayaan na nila yung Mga local government na sila yung mag-ayos ng mga project niya sa syudad man o sa ano, bayan. Kaya napupulaan kayo mga mambabatas kayo dahil sa mukha kayong pera. Hmm. Tingnan, pansin ninyo. Pansin ninyo. Ayan oh, may lugaw ko pa yan oh. Tapos kayo mga buwaka ng mga ano kayo, mga mukha kayong pera. Hindi kayo naawa doon sa mga taong ano, taong bayan na halos wala nang makain. Tapos bayad ang bayad ng tax. Tapos kinukurap nyo lang. Diba? Diba? Kakapal ng mga mukha nyo. Ayan o. Gusto, pakain ko sa inyo yung panis na lugaw na yun. Ha? Wala na guys, anong masabi nyo sa mga mambabatas? Dapat hindi na sila makikialam sa mga ano. Hindi na sila makikialam sa mga project. Pagtuunan nila ng pansin kung nagagamit ba yung mga pondo ng mga local government o bayan. Huwag na sila makialam. Hindi na maganda yung nangyayari. Kaya yan, nag-resign, nag bumaba sa pwesto si Speaker Romualdez. Sana lang kung may sapat na basehan, kasuhan din yung mga yan. Zaldy Co, yung mga yan. Sino pa? Mapa, mapa, mapa administrasyon man, mapa dating mga opisyal, panahon ni Duterte, panahon ni Aquino, panahon ni Gloria Pagal, Macapagal Arroyo, lahat linisin yan mga yan. Mabuha ka ng ano, ng pakainin ko kayo ng mga, pakainin ko kayo ng panis na lugaw eh. Okay, salamat. Congressman, Senador, luto na yung lugaw. Halika na kayo para ma masaboy ko na sa mukha nyo to. Para ma-hospital kayong lahat.